Good morning! Kamusta kayong lahat? Mag-weather update muna tayo bago tayo pumasok ng trabaho. So today, yung temperature namin dito sa Delta Junction ay 3 degree Fahrenheit. So malamig siya, pero naka-sweater lang ako. Medyo sanay naman, tsaka madali lang tayo dito sa labas. Anyway, gusto ko lang i-share sa inyo na happy ako today kasi halos 10 hours na yung aming daylight. So kung naalala nyo, December 21, 2024, yun yung aming shortest day dito sa Delta Junction, Alaska. At yung daylight namin noon is 4 hours and 12 minutes lang. Pero ngayong araw, February 25 of 2025, halos 10 hours na yung aming daylight. Kaya ayan, tuwang-tuwa tayo today kasi kahit na malamig at puting-puti pa rin yung paligid, kahit na winter pa rin, at least mataas na yung sikat ng araw at mahaba na rin yung daylight. So ayan, oh, makikita nyo yung araw, mag-aalas 10:30 na dito ng umaga. Mataas na siya. Dati halos hindi nataas niyan. Ayan, oh. Tapos yung mga kahoy, yung mga sanga ay frosted. Ayan, oh. Puti yung mga sanga, yung mga kahoy na walang dahon. Yan yung birch at saka poplar. And then yung mga green na parang Christmas tree is mga spruce trees yan. So ayan yung view namin dito. Ayun yung aking greenhouse, yung mga pots ko dyan nagtumbahan dahil laging humahangin dito. And then yan yung aking garden. Mga ilang buwan na, <laughs> ilang buwan ng winter dito from October, November, December, January, February, 4 months. 4 months na na winter dito. So mga April pa yan matutunaw lahat yung snow, around April. <laughs> So may mga 2 buwan tayong winter. <laughs> So yan lang, gusto ko lang ipakita sa inyo yung view dito. Nagagandahan ako sa view namin dito kapag maliwanag yung araw. Yan oh, may mga burol din doon sa dulo. Ayan. Yan lang. God bless everyone. Pasok na muna tayo at kumayod. Bye!